Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, hindi dapat manalo. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So kahapon nga may ginawa kong content about Miss Universe. At talaga naman ang reaction ng iba ay medyo nakakaloka. And then of course, Miss Thailand. Hindi daw dapat manalo sa Miss Universe. Bakit naman? <laughs> So, yan. Yan ang pag-uusapan natin. So, medyo, ito na nga. Syempre, papunta na tayo sa exciting moment ng Miss Universe. Ngayon pa lang, si Miss Universe Thailand ay talagang grabe na yung preparasyon na hinahanda nila para sa laban nila sa Miss Universe. So, kahapon nagkaroon nga ng pilian ng national costume na gagamitin nila para sa Miss Universe. In fairness naman sa Thailand, ginagawa nila to every year. Pero ngayon, mas parang mas pinag-aaralan nilang maigi yung ano ba ang ire-represent nila sa Miss Universe, ano nga ba ang mga gagamitin nila. So natutuwa ako kasi meron silang mga ganitong eksena na talaga naman tinutukan din kahapon ng mga tao dito. Ito yung pagpili nga ng national costume na ilalaban nila sa Miss Universe. So sampung national costume ang ipiniresent sa organization ng Miss Universe Thailand at talaga naman kahapon nakita natin na sobrang ang gaganda ng national costume na pinagpipilian nila. Hindi ko lang alam kung ano yung napili nila, pero nakakatuwa na may ganito silang eksena na dapat pagplanuhan at pag-aralan ang galawan. And then, of course, bukod doon, nakikita din natin na very active din talaga ang beauty ni Miss Universe Thailand dito sa social media. At ang bawat eksena niya ay talaga naman makikita mo glamorosa. So, glam team ang talagang maganda ang meron itong si Miss Thailand. At mula nung nanalo siyang Miss Universe Thailand at talagang tinatrabaho yon araw-araw ang bawat eksena na nilalabas niya. So kung ako naman ang tatanungin ninyo, magandang mood to ng Thailand para syempre mapansin yung kandidata nila. Yes, hindi naman ganun ka-perfect ang beauty ni, ni Miss Universe Thailand, pero masasabi ko naman na maganda naman talaga siya. <laughs> So yan.
Kaya naman ang reaction ng mga ilang Pinoy, medyo naloka lang ako. Ang sabing ganon, for me, ang beauty ni Miss Universe Thailand, nakakasawa, ang beauty niya, for me lang. Ah, eto ah, ewan ko sa ibang paningin nila sa Miss Thailand. Ako naman, ang tingin ko naman kay Miss Thailand ay, the more nga na tinititigan mo, the more na gumaganda. Hindi ako nagsasawa kasi nakikita mo yung pretty face at nakita ko siya sa personal, maganda naman talaga siya. Nakita ko siya noong last time na naging kandidata siya sa Miss Universe Thailand. Siguro yung may, may laman-laman pa siya, maganda talaga siya. At kahit si Paula Shugart, nagagandahan sa kanya kasi katabi ko noon si Paula Shugart. Tapos sinabi niya, eto pwede itong maging Miss Universe. So, ayun. Kaya hindi rin imposible na talagang ma makita yung ganda ni Oppo sa entablado. Nakukulangan lang ako sa energy. Kasi yung energy niya, parang siguro dahil nagpapayat siya. So, ayun, yung sinasabi nga ni Chalita na parang may sakit. <laughs> Yon. So, yon doon. Agree ako doon. Kasi talagang yung, yung beauty niya nandoon. Pag inayusan mo siya, talagang may glam team naman yan eh. So, pag inayusan mo siya, talagang ang ganda-ganda niya. Ang diyosa nung datingan. Pero, ayun nga, yung energy niya, medyo, alam mo yon, yung parang, parang siyang may sakit kung titignan mo. <laughs> So, yon. So, doon. Pero yung beauty, nandoon. Yung, kung marunong ka mag-appreciate ng beauty, talagang mapapansin mo yung beauty. Oo, yung ma-ano mo, ma, ah, maganda, maganda pala siya. So, yun. So, maganda siya sa bilang Asia Beauty Queen. Oo, maganda na yan. So, yun. At bilang Thai Beauty Queen, ha. So, maganda siya. Pero, syempre, kapag ang gandang hinahanap mo ay gusto mo yung mestiza, maala Diyosa, so hindi ganun yung beauty niya. Pero yung beauty ni Thailand, meron siyang ino-offer na something special na masasabi mo naman may ganda. Mm-hmm, ganon. Mama Sam, bali-balita na either this year or next year na lang daw si Khun Anne sa Miss Universe. Actually, hindi ko to alam. So, syempre, hindi naman tayo allowed na magsalita. O, oh, hanggang next year na lang yan. O, hanggang last this year na lang yan. So, hindi ko alam. So, as long nandiyan dyan siya, kibar ko naman, <laughs> di ba? So, yon. Eh, depende sa kanya yon kung kaya niya bang i-handle ang, ang organization, Miss Universe, Miss Universe, eh, handle lang niya. Kung aalis naman siya, eh, wala naman tayong ano dyan, business sa kanya. So, hayaan natin siya, di ba? So, yon. Ako para sa akin, Syempre, dapat maayos lang yung pagpapatakbo nila ng Miss Universe. So, doon, okay ako doon. Kahit nandiyan dyan siya at tumagal pa siya dyan ng twenty years, fifty years, okay ako doon. Basta, ano, maayos lang yung pagpapatakbo. So, wala naman akong problema kay Khun Anne. Ayoko lang yung, ayun nga, yung medyo parang lagi siyang aktibo, lagi siyang, lagi siyang parang ang dami-dami niyang announcement na parang hindi naman atin alam kung totoo, ganon. Pero kung yung sasabihin mo, ayoko ba kay Khun Anne na humawak siya ng Miss Universe? Eh, nabili niya ang Miss Universe, ano naman ang gagawin natin, di ba? So, yon. So, sana maibalik yung age limit at born woman na sasali uli na wag nang makialam si Khun Anne sa result. Mm. Yung age limit, gusto ko dapat meron yon age limit. Siguro hanggang thirty years old, okay na yun sa akin. Kesa naman sa, sa pasalihin pa natin yung mga overage. Actually, hindi ako agree doon. Kasi parang ah, halo-halo, may matanda, may ano, tapos yung iba, hindi ko alam, nirarayuma ba tong mga to? <laughs> Yung ganon. Kasi di ba, ako, ako nga eh, sa edad kong to, Diyos ko, nirarayuma na ako. Eh, paano pa kaya yung mga fifty years old, <laughs> o, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, dapat may limit pa din ang mga bagay-bagay. So, siguro hanggang age, ano, thirty years old bilang Miss Universe. So, mat-, masyado na nga matanda yun eh. Dati nga, okay ako doon sa twenty-five years old lang. Ngayon, siguro I think thirty years old is enough. Kasi pag lumagpas na ng thirty, dapat iba na yung ginagawa mo sa buhay. Hindi lang pageant dapat ang tinututukan mo sa buhay mo. At kung may anak ka, dapat, dapat wala na yan. Hindi dapat sumasali sa mga beauty pageant. Kasi parang feeling ko dapat para lang siya sa mga may sa dalaga. Ganon. Kaya hindi rin ako san-ayon yung mga married woman. So, ayun. Saka sa mga transgender. Sana puro babae lang. So, agree naman ako doon. And then, wag naman makialam si Khun Anne sa result. Hindi natin alam kung pinakikialaman niya ba yung result o hindi. Wala naman tayong authorized na magsalita na, na eh, kasi si Khun Anne nakikialam sa result. So, hindi natin yan masisiguro. Kumbaga, parang, siguro wala din naman siyang say, pero sana, sana wala talaga silang say. Ayun yung dapat, di ba? Kasi unfair. So, yon. So, syempre, excited tayo. Sabi naman, sabi niya, really, one hundred plus talaga, baka wala pang seventy yan. So, see, it's to believe. So, ayun, tulad yan din na sinabi ko. So, hintayin natin mag-Miss Universe. Ang sinasabi nila is one hundred plus, one hundred thirty.
So ngayon, kung one hundred plus yan, eh totoo nga eh. Pero kung wala pang seventy or seventy, so ibig sabihin wala talagang totoo sa sinasabi nila. So yun. So ako naman siguro naman, hindi naman sila mag-a-announce ng hindi naman na ano, di ba? Sabi niya, oo, yung Thai Miss Universe maganda nga, pero nakakasawa yung beauty niya. Di ba maganda kapag una tumatagal, nakakasawa ang beauty niya. Mm-hmm. So, hindi ba parang ano lang tayo kay Miss Thailand? Ako para sa akin, ito nga sinasabi nga nung iba. Ah, uh, hindi naman natin alam kung sino nga ba ang mananalo ng Miss Universe this year. Kung ako ang tatanungin ninyo, halimbawa nanalo to si Miss Thailand. So, ibig sabihin ba, nagkadayaan ba sa Miss Universe or pinush ba nila to kaya to nanalo? Ako para sa akin ha, ngayon pa lang nakikita naman natin na nagtatrabaho sila. So ngayon, meron silang kandidata na, alam mo yon, na pwede mo naman talaga masabi na, oy, possible na manalo to kasi may galing naman yung kandidata nila at very elegant on stage. Hindi ko lang alam sa mata ng iba, pero kasi sa nakita ng dalawang mata ko sa entablado, she's a very elegant. The way kung paano siya gumalaw, hindi naman siya mananalo dyan kung hindi nila nakitaan ng potential. So, ang akin, kahit sino naman pwede, 'di ba? Sa lahat ng magiging kandidata dito sa Miss Universe. Kasi pag sinabi natin na hindi na pwede manalo si Thailand dyan, kasi pag nanalo si Thailand dyan, ay dayaan yung naga, nagawa, uh, nagaganap na Miss Universe. Parang unfair naman sa bansang Thailand. Unfair naman sa kandidata nila kung ganun ang ating pananaw. So, dapat makita natin sa entablado yung performance. So, yon. So, yung performance, sige, pakitaan nyo kami ng magandang performance. Pakitaan nyo kami ng pasabog. Ayun talaga, maniniwala ako na pwedeng manalo si Miss Thailand. So, ayun yung akin. Alam niyo, sa totoo lang, nung last year, performance ni Anntonia Porsild during preliminary competition, she's weak. Hindi ganun kabongga yung performance niya para masabi ko na nakarating ng first runner-up. So, yon. So, talagang nakita natin yung performance niya, hindi ganun kabongga, pero nakapasok sa semifinals. To be honest, marami pang mas magaling. So, yon na performance kay Anntonia para sa top twenty. Pero hindi pumasok yung iba sa top twenty, pero si Anntonia pumasok sa top twenty. So, doon pa lang sa part na yon, medyo questionable na. Pero kasi syempre Anntonia Porsild siya. And tingin ko, ah, uh, nakita ko naman yung coronation night, yung nakapasok na siya sa top twenty, nag-perform naman ng bonggang-bongga. Pero yung sasabihin mo na talagang best performance ba si Anntonia during her time sa entablado, I think no. So, yon. So, medyo doon sa part na yon, naloka din ako. Actually, Sana ngayon taon na to, makita natin yung performance talaga nila na very powerful at talaga masabi natin na she deserved. Kasi ako, ako tatanungin mo, yung performance na nakita ko sa entablado during Anntonia, napanood ko rin naman yung kay Anntonia nung lumaban siya sa Miss, sa Miss Universe Thailand, at saka kay Oppo. Oppo, she's mas, ano, parang she's more confident, more than kay Anntonia. Si Anntonia, during her time, malakas because she's Anntonia Porsild. Pero yung si Oppo, yung laban niya dito, talagang playful siya at consistent. So, yon. So, ako, umaasa ako na kung, kung magpapakita sila ng magandang performance sa Miss Universe, pwede kong sabihin na, ah, okay, pwedeng manalo ang Thailand. Pero kung hindi sila magpapakita ng magandang per-, hindi magandang performance sa Miss Universe, doon natin sabihin na baka daya to. Diba? So, yon. So, ako sa ngayon nakikita ko nagpe-prepare sila. So, yung preparasyon at sa nakikita ko mga eksena nila, ginagawa naman nila yung best nila. And then, hintayin natin magka-alaman at magkabakbakan sa entablado ng Miss Universe. And then, doon natin malalaman kung ang pambato ba ng Thailand ay deserve manalo or hindi. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.